Hi guys! For today's video ay magluluto tayo ng bitswelas na may pork. Tara na, simulan na natin! Ito po yung bitswelas na lulutuin ko ngayon. Pakuluan ko muna yung bitswelas hanggang sa lumambot ito. Ito yung pork na ihalo ko sa bitswelas. Siyempre, hindi mawawala ang shallot onion at saka white onion at garlic. And then tomato. And then cabbage. Nahugasan ko na po ito at na-slice ko na rin ang cabbage. Let's start cooking. Painitin ang kawali at maglagay ng mantika. And then ilagay ko na yung pork at iprito ng konti ang pork hanggang sa magkulay brown po ito. And then tanggalin ang pork muna kasi iluluto ko dito yung onion at saka garlic. Fry-fry ng konti yung mga ingredients para lumabas yung bango ng mga ingredients. And then ilagay ko na rin yung pork at i-fry-fry ko ng konti.
Wow.
Ihalo ko sa mga ingredients. And then lagyan konti ng tubig. Yung kamatis nakalimutan ko ilagay kanina. Isama ko sana ito sa pag-fry ng shallot, onion at saka yung garlic. Ngayon ko lang nailagay kasi nakalimutan ko. And then takpan at pakuluan ng konti.
Wow.
Pag ganito na siya, ilagay na yung bitswelas. Ang bitswelas, ito yung pinakuluan ko kanina hanggang sa lumambot bago ko ilagay dito.
Wow.
And then, lagyan ulit ng tubig kasi pakuluan ito ng konti.
Wow.
Lagyan ng patis.
Wow.
And then chicken powder.
Wow.
And then konting asin. And then takpan at pakuluan about ng mga fifteen minutes. After fifteen minutes, ilagay yung cabbage.
Wow.
Mix-mix lang para mahalo ng mabuti yung cabbage.
And then, pakuluan ito ng konti para hanggang maluto yung cabbage. Ito na guys.
Wow.
Luto na siya. Thank you for watching. Please like and share and subscribe button. Thank you so much.